Ipaliwanag mo po ang nasa Filipos two talatang singko hanggang eight. Well, katupa, alamin natin sa banal na kasulatan. Pakinggan niyo po, katupa, alamin po natin. Ang sabi dito, ito ay sapagkat kailangang taglayin ninyo ang kaisipan na na kay Kristo Jesus din naman. Bagaman siya ay nasa anyong Diyos, hindi niya itinuring na kailangang pakahawakan ang kaniyang pagiging kapantay ng Diyos. Bagkus ginawa niyang walang kabuluhan ang kaniyang sarili at tinanggap niya ang anyo ng isang alipin at nakitulad sa tao. Yamang siya ay nasumpungan sa anyong tao, siya ay nagpakumbaba at naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan sa krus. Well, katupa, sa talatang itong ating uh, binasa, eh, meron po kasing mga ibang salin ng Biblia na mga maling salin. So, eka nga sa banal na kasulatan, kinakailangan, eh, saliksikin po natin. Alamin natin yung tunay na aral, no? So, ito yung tamang salin ng banal na kasulatan. So, meron kasing ibang salin na sa talatang ito, ang tinutukoy yung pagka-Diyos ni Kristo. So, eka nga sa ibang talata, kapag ang mga mangangaral na hindi kinikilala na si Kristo ay naparito bilang tao, sila anya ay laban kay Kristo o kalaban ni Kristo. So yan po ang itinuturo ng banal na kasulatan. Kaya etong talata na itong binasa po natin, hindi po ipinapakilala dito na si Kristo ay Diyos. Kaya mga katupa, ang mga mangangaral na ipinapakilala o ipinapangaral na si Kristo ay Diyos, so yan po ay laban kay Kristo. So mali po, ano? So kaya ang tanong, paano dapat ipapangaral? Kung ano po yung ipinapangaral ni Kristo, ipinapangaral ng mga apostol, at ipinapangaral ng banal na kasulatan, yun po dapat ang tama. Yun po ang kinakailangang ipangaral ng mga mangangaral na kinakailangan na dapat masunod. Hindi po yung sariling opinion, sariling kuro-kuro, imbento na katulad ng gawain ng mga pastor-pastoran ng mga tagasanlibutan o ng mga nasa labas ng iglesia. Ipinapangaral nila yung maling aral o pagkakakilala sa ating Panginoong Hesukristo. Itinuturo nila, ipinapangaral nila na si Hesukristo ay tunay na Diyos. Si Kristo po ay tao sa likas na kalagayan. Hindi po taong ordinaryo, no? Hindi po katulad natin na tao. Ang tanong, sino ba ang nangangaral na tao ang Panginoong Hesukristo? Ang mga nagsasabi po niyan ay ang mga nasa labas ng iglesia o mga tagasanlibutan. Kayo po mismo ang nagsasabi na tinatao-tao lang namin ang Panginoong Hesukristo. Ganun po ang inyong mga opinyon. Dahil sa ang pagpapakilala ng banal na kasulatan, maging ang Panginoong Hesukristo at mga apostol at ang sugo sa mga huling araw, si Kristo ay tao sa likas na kalagayan. So ang ibinabato nyo, ginagawa lang naming tao ang Panginoong Hesukristo. So kayo po ay laban kay Kristo. So sa madaling sabi, mali po ang inyong pangangaral. Nasa tama po na pangangaral ay nasa loob ng Iglesia ni Cristo. Sapagkat iisa lamang po ang ipinapangaral ni Kristo, mga apostol at ang sugo ng Diyos sa mga huling araw at ang uh, Iglesia ni Cristo ngayon.
So ay katupa, no, balik tayo sa yung uh, katanungan dito sa Filipos two, talatang singko hanggang otso. No, ang sabi dito, ito ay sapagkat kailangang taglayin ninyo ang kaisipan na na kay Kristo Jesus din naman. So ano ba yung kinakailangang uh, taglayin natin na sinasabi dito sa talatang ito na nasa isipan ng ating Panginoong Jesucristo? Ano po ba yun? Yung kanyang mga itinuturo sa atin, yung kanyang mga kalooban na nanggaling sa Ama na nagsugo sa kanya. Yun po yung uh, kinakailangan nating uh, taglayin, no, na nasa kanyang kaisipan. Yun po yung sinasabi na uh, kinakailangan taglayin natin na na kay Kristo din naman. Tuloy po natin sa talatang sais, katupa, no? Bagaman siya ay nasa anyong Diyos, hindi niya itinuring na kailangan pakahawakan ang kanyang pagiging kapantay ng Diyos. So ang sabi dito sa talata, katupa, no, bagaman siya ay nasa anyong Diyos, hindi po sinabing bagaman siya ay Diyos. So ang sabi sa talata, bagaman siya ay nasa anyong Diyos. No? Nasa anyo po siyang Diyos, hindi po sinabing siya ay Diyos. So ibig sabihin po, ang katumbas po ng nasa anyong Diyos, kung ano po yung kalooban ng Ama, ganun din po ang kalooban ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi niya po inangkin yung kanyang pagiging kapantay sa Diyos. Sapagkat alam po ng ating Panginoong Jesucristo na meron po siyang limitasyon, yung kanyang hangganan na kinakailangang masunod. Hindi po yung kanyang kagustuhan, kundi yung kagustuhan po ng ating Ama na nagsugo sa kanya. Ang sabi pa dito, katupa, sa talatang siyete, bagkus ginawa niyang walang kabuluhan ang kanyang sarili at tinanggap niya ang anyo ng isang alipin at nakitulad sa tao. So, yun kanina, no, ang sinabi ko nga kanina, katupa, no, alam ng ating Panginoong Kristo na meron siyang hangganan o limitasyon, no? Hindi niya kinakailangan pantayan ang uh, pagkapantay niya sa Diyos sapagkat uh, yun po ay labag sa ating Panginoong Diyos. Alam ng ating Panginoong Kristo na meron siyang limitasyon. So tuloy natin, katupa, sa huling talata, no, sa talatang otso, sabi dito, yamang siya ay nasumpungan sa anyong tao, siya ay nagpakumbaba at naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan sa krus. So katupa, no, alam ng ating Panginoong Kristo na kinakailangan masunod yung kalooban ng Ama na nagsugo sa kanya. Sapagkat ang sabi dito ayon sa talata, no, nasumpungan po siya sa anyong tao. Siya ay nagpakumbaba at naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan sa krus. So kung hindi po kasi gagawin to ng ating Panginoong Kristo, eh magiging labag po yung kanyang uh, pagiging isang uh, sugo ng Diyos. Hindi po matutupad sa kanya yung inatang sa kanyang tungkulin. Ginagawa po ito, ginagawa po ito ng ating Panginoong Kristo sapagkat ito yung kalooban ng Ama na nagsugo sa kanya. Kinakailangan niya ito ay matupad. Ngunit ano po ang ginawa ng ating Panginoong Kristo? Ang sabi dito, bagkus ginawa niyang uh, walang kabuluhan ang kanyang sarili at nakitulad sa isang tao, no? Nagpakaalipin, kumbaga. Sapagkat alam nga ng ating Panginoong Kristo na hindi niya uh, kinakailangan gawin yun, na sundin yung kanyang uh, kagustuhan, na ang dapat masunod ay ang kalooban ng Ama na nagsugo sa kanya. Hindi niya kinakailangan uh, taluhin yung kanyang uh, nagsugo sa kanya, no?
Bagkus uh, mas nanaig yung kautusan ng ating Panginoong Diyos o yung kalooban ng Ama. Yun po yung ginawa ng ating Panginoong Kristo. Alam niya na mayroon siyang hangganan o limitasyon. So mas nangibabaw po sa ating Panginoong Kristo yung kalooban ng Ama, yung nagsugo sa Kanya. Sapagkat alam po ng ating Panginoong Kristo na kinakailangan matupad yung nakaatang sa kanyang balikat na siya ay dapat uh, mamatay sa krus ng Kalbaryo upang tayo po ay matubos sa kasalanan. Yan po ang kanyang tungkulin. Yan po ang nakaatang na tungkulin sa ating Panginoong Kristo bilang isang sugo ng Diyos. Yun lamang po mga katupa. Maraming salamat.